Hi friend! May tanong ko sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na magtrabaho ng 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin mo sa bahay? Gusto mo ba na parating trabaho, sweldo, bayad utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako sa'yo. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka ay may pumapasok na income para sa'yo? Gusto mo bang maabot ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Friend, anong magandang negosyo na maliit ang puhunan pero malaki ang kita? Anong magandang produkto na hindi na kailangan ibenta kasi kusang binibili na ng tao? Ano ba ang ginagamit mo at milyon-milyong Pilipino kada segundo, kada minuto at kada oras? Friend, gusto mo bang kumita mula sa cellphone mo? Kahit anong network ay pwede na. Ang average load expense ng mga Pinoy ay 30 pesos a day. Sa isang buwan ay aabot na ito ng 900 pesos. Sa isang taon ay 10,800 pesos. Gusto mo bang malaman paano gawing income-generating device ang cellphone mo? Gamitin mo lang ang existing cellphone at existing SIM. At makakapag-load ka na sa sarili at sa pamilya mo. Discounted ka pa sa load mo. At may opportunity ka nang kumita mula sa cellphone mo. Maaaring mangyari yan sa tulong ng VMobile. Ang VMobile ay nag-umpisa noong April 29, 2008. Ito ay registered at legal na nag-ooperate sa 11th, 19th, and 20th floor sa Galleria Corporate Center sa Ortigas. Ang may-ari ng VMobile ay ang Pentacapital Corporation na registered under ng Bangko Sentral ng Pilipinas bilang isang financing house ng mga malalaking corporations. Ilan lang ito sa mga clients ni Pentacapital. Ang bigatin talaga ni Pentacapital at ng VMobile, no? So meron na bang kumita dito sa VMobile?
Nagtataka ka ba paano nila ginawa ang negosyong ito? Gusto mo ba na maging katulad nila? Friend, makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Sa 85 million Pinoy cellphone users, 80% nito ay prepaid user na nakakaranas ng hassle tuwing nauubusan ng load. Ito ang scenario, friend. Naubusan ka na ng load at gabi na. Sarado na ang mga loading stores. Naubusan ka na ng load habang nagbabiyahe or nasa abroad. What if umuulan at bumabaha at naubusan ka na ng load? Or nasa loob ka ng opisina? Hassle, di ba? Dahil sa mga senaryo na yan, ang VMobile ay magbibigay ng convenience sa mga tao. Gamit mo lang ang sariling cellphone at SIM card. At makakapag-load ka na sa sarili mo at sa family mo. 24/7, anytime, anywhere sa lahat pa ng networks. Ang lupit, no? At sa tuwing maglo-load ka sa sarili at sa family mo, ay may discount ka ng 8 to 11%. Ang ganda, di ba? Kasi dagdag savings na yun para sa'yo at sa pamilya mo. Kapag naubos ang laman ng load wallet, pwedeng mag-replenish sa kahit saang branch ng BPI, BDO, Metrobank at Union Bank, sa mga VMobile offices nationwide, sa mga fellow VMobile technopreneurs, at pwede rin mag-online conversion of earnings into load wallet. Ngayon na gumaan ang buhay mo at nagustuhan mo ang sistema, dito papasok ang opportunity sa'yo. Diba, sa lahat ng produkto ay may endorser at lahat ng mga official endorsers ay binabayaran ng millions just to endorse the product. Sabi ng VMobile, bakit hindi na lang ikaw ang mag-endorse at ikaw na lang ang babayaran nila? Dahil dyan, pag meron kang na-endorse na VMobile Technopreneur, bibigyan ka ng 500 pesos bilang direct sales incentive o tinatawag nating referral fee. Gusto mo ng bonus? Tuwing makikita ng system na may isang pumasok sa sales team A at isang pumasok din sa sales team B mo, ay may team sales bonus ka na 500 pesos. Kahit hindi na ikaw ang nag-endorse, basta nag-endorse ang mga tao sa Team A and Team B mo, unlimited ang pwede mong kitain. Hindi lang yan. Ang malupit dito ay pag umabot sa certain MyLX products consumed, may repeat bonus ka ulit na 500 pesos tuwing gagamit ng load ang lahat ng tao sa Team A and Team B mo. Hindi lang tao-tao dito. May mga products din nakikita ka ng 1% from the first to the 10th level for every MyTurf load na gagamitin ng mga tao. E baka ang kikita na malaki, ang mga nauna lang. Para maiwasan yan at magkaroon ng equal opportunity sa lahat ng members, ay gumawa ng safety net ang VMobile. Ang maximum na pwedeng kitain per account ay 30,000 pesos a day, 210,000 pesos a week, and 900,000 pesos a month.
Paano ba kumita ng 900,000 pesos a month at magkano ang capital? Paano kung sasabihin kong sa halagang 3,988 ay pwede mo ng puhunan para kumita ng 900,000 pesos a month? Sa 3,988 na Business Technopreneur Starter Kit ay may kasamang 1 Technopreneur Card, 20 Techno User Cards, 20 Price Lists, 20 Quick Guides, 2 vmobile Tarpaulins, 3 SIM cards, 2 websites. First, ang MyAlex website na dyan makikita ang endorsement income at ang 1% residual income. Second ay ang Load Extreme na dyan makikita ang load inventory mo at dyan na rin ang actual online loading. Ngayon, pwede ka nang magsimula sa vmobile. So ano ba ang worst case na mangyayari sa'yo pagsali mo dito sa vmobile? Ito ang isang scenario. Kakaumpisa mo pa lang at dalawa lang ang na-endorse mo sa buong buhay mo at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng sumali sa iyo. Tingnan natin. Sa unang buwan mo ay dalawa lang ang na-endorse mo at pagkatapos nito ay tinamad ka na at huminto. Ganon din ang nangyari sa dalawang ini-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumusunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang nakuha nila within a month. Pero tingnan nyo kung magkano ang posibleng kitain sa vmobile. Tinatamad ka pa niya na. What more kung masipag ka? Ito pa ang malupit, friend. Kumita ka na ng 500 pesos referral fee and another 500 pesos sa team sales bonus. Meron ka pang 1% override from the first to the 10th level to all technopreneurs under your organization every time na gumagamit sila ng MyTurf Load. According to John Paul Getty, isang American billionaire, ang sabi niya, "I would rather earn 1% of 100 people's efforts than 100% of my own effort." Ito ngayon, friend, ang power of 1%. Friend, sa sobrang sipag mo, tatlong technopreneurs ang naniwala at gumamit ng MyTurf Load na 300 pesos at namana din nila ang kasipagan mo. Tatlo-tatlo din ang naniwala sa kanila within a month at gumamit din sila ng 300 pesos na MyTurf Load. Okay lang ba, friend, na kumita ka ng 1% na ang equivalent ay 265,000 pesos in 10 months, assuming na 300 pesos lang ang load expenses nila? Ang tanong, friend, next month, gagamit ba sila uli ng 300 pesos na load?
So friend, kumita ka ng 265,000 pesos monthly na hindi ka nagbenta ng load maski piso. Ang lupit, no? Gusto mo bang lumaki pa ang income mo at malampasan ang 900,000 a month? Kunin mo ang TriPack. Ito ang bestseller sa VMobile. Dahil tatlo ang account mo, times 3 din ang kikitain mo. Oh, huwag mong isipin na pyramiding to. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered, and walang office. Mga bagay na meron ng VMobile. Walang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 3988. Dito lang yan sa VMobile. Nagsimula na kaming mag-invest ng 3988 sa VMobile at nagsisimula na rin kaming kumita ng pera. Ikaw friend, kailan ka ba sasali?
Ikaw, kailan ka sasali?